Nagbabala ang mga sayentipiko sa sangkatauhan sa isang kakaibang bagong banta ng virus. Ang virus na kung tawagin ay zombie virus. Ito ay may banta ng isang panganib ng pandemya dahil sa global warming. Ito na ba ang kinatatakutang zombie apocalypse? Ano ang sinasabi ng Biblia sa mga zombie? Dahil sa banta ng global warming at pag-iinit ng klima, ang mga sayentipiko ay nagbabala sa isang klase ng virus na maaaring lumabas sa nagyeyelong Arctic permafrost. Ayon sa balita, merong natagpuan na zombie virus nitong mga nakaraang taon sa Siberia at ito ay kinatatakutan magpahanggang ngayon. Ang mga researcher mula sa France, Germany at Russia ay nakakita ng iba't ibang klase ng virus sa nagyeyelong lupa. Ang mga virus ng Methuselah na tinatawag ding zombie virus ay sinasabing matagal nang nananatili sa nagyeyelong lupa sa loob ng 48,500 years. Patuloy na pinag-aaralan ng mga sayentipiko ang mga virus na ito at sinasabing ito ay maaaring magdulot ng nakamamatay na pandemya kung hindi maaagapan. Dahil sa epekto ng global warming at matinding init na nararanasan ng mundo, maraming yelo ang natutunaw kung saan ang iba't ibang klase ng bakterya at viruses ay naglalabasan at kumakalat. Ngunit ano nga ba ang zombie virus na tinutukoy? Kapag sinabing zombie, unang pumapasok sa isip natin ay ang zombie apocalypse na ating napapanood. Ang zombie sa isang modernong panahon ay isang fictionalized na ginagamit sa iba't ibang libro, pelikula at palabas sa telebisyon. Ang mga zombie ay inilalarawan bilang patay na mga bangkay na kumikilos na parang buhay habang nabubulok at umaatake. Ayon sa ating mga napapanood, ang fiction ng zombie ay lalong naging popular sa nakalipas na ilang dekada. Alam natin na ang fictional na pinagmula ng paglaganap ng zombie ay maaaring nagmula sa isang sakit o virus. Ang tungkol sa zombie ay hindi totoo, ngunit may mga naniniwala rin na pwede itong magkatotoo dahil sa zombie virus na natagpuan sa Siberia, Russia. Naniniwala ang marami na kapag hindi napigilan at patuloy na kumalat ang mga virus na ito, ay posible talaga na magkaroon ng zombie apocalypse. Noong mga nakaraang taon, pinag-aralan ng mga scientists ang mga sample na nakuha mula sa Siberian permafrost para mas maunawaan ang maaaring panganib na dulot ng mga virus. Ayon sa kanilang pag-aaral, ang mga virus doon ay may potensyal na makahawa sa mga tao at magsimula ng isang bagong paglaganap ng pandemya. Ito rin ay maaaring mas matindi pa sa iba pang mga virus na naranasan ng mga tao pagdating ng panahon. Ang virus na ito ay sinasabing mas malala pa sa COVID-19 at may tunay na panganib na sakit tulad ng sinaunang anyo ng polio. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin pinag-aaralan ng mga sayentipiko ang virus na ito upang hindi na kumalat pa. Ang mga sayentipiko ay nakipagtulungan sa Unibersidad ng Arctic para sa mga planong pagtatag ng mga medikal na pasilidad upang maagapang mapigilan ang banta ng impeksyon.
Halos marami sa atin ay nagkaroon ng trauma dahil sa pagsiklab ng COVID-19 na hindi rin natin inaasahan. At dahil dito, maraming tao ang natatakot sa mga nadiskubring mga bagong virus. Dahil sa epekto ng global warming, hindi natin alam kung gaano kalalang virus at kung ano pa ang pwedeng gawin nito sa ating mundo. Kung ating maaalala, nagkaroon na rin ng prediksyon si Nostradamus tungkol sa isang zombie apocalypse, kaya't ito ay inihahalin tulad ng marami na hindi malabong magkatotoo ang zombie apocalypse. Sinasabi rin ng ilan na ito na marahil ang katuparan sa propesiya na sinasabi ni Nostradamus. Ngunit hindi natin dapat na paniwalaan si Nostradamus at ang kanyang mga hula. Bilang mga Kristiyano, hindi natin mapagkakatiwalaan ang sinasabi niya. Ang mga hula lamang sa Biblia ang hindi kailanman mabibigo. At ang kinasiyang salita lamang ng Diyos ang dapat nating kilalanin bilang ating tiyak na pinagmula ng hula. Si Nostradamus, isang Pranses na parmasyutiko na nabuhay mula 1503 hanggang 1566, ay kinilala bilang isang propeta. Ngunit hindi siya isang tunay na propeta ng Diyos. Nabigo si Nostradamus na ituro ang nag-iisang tunay na Diyos at ang kanyang anak na si Jesucristo. Ang isang tunay na propeta ng Diyos ay hindi kailanman magtuturo ng mali at aakayin ang iba sa maling pagsamba sa Diyos. Dahil sa mga virus na naglalabasan, posible nga ba ang zombie apocalypse sa ating mundo? Ayon sa mga sayentipiko, hindi ito posible dahil walang ganong klaseng virus ang nag-i-exist sa ating mundo. Hindi man magkakaroon ng mga ganoong klaseng virus na napapanood natin sa pelikula, pero may mga virus na maaaring maging katulad nito. Ang sample na katulad nito ay ang rabies virus, kung saan ang rabies ay kadalasang naipapasa sa pamamagitan ng kagat ng isang mabangis na hayop, tulad ng aso at pusa. Ang rabies virus ay nakakahawa sa central nervous system na nagdudulot ng sakit sa utak at kamatayan sa isang tao. Para naman sa biblikal na paliwanag, wala namang sinasabi ang Biblia tungkol sa zombie apocalypse, bagamat nire-relate ito ng iba sa muling pagkabuhay na sinasabi sa Biblia. Sinasabi ng Biblia na tayo ay muling bubuhayin pagdating ng Panginoong Jesucristo. Ngunit ito ay nangangahulugan na magkakaroon ng maluwalhating katawan at hindi katulad ng mga zombie. Ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus ay layuning tulungan tayong maunawaan at maniwala na ang Panginoong Jesucristo ang anak ng Diyos at sa pamamagitan ng paniniwala ay magkakaroon tayo ng buhay sa kanyang pangalan. Ang Panginoong Jesucristo ay hindi bumalik bilang isang naaagnas na bangkay. Siya ay ganap na nabuhay at nananatili magpakailanman. Hindi ito fiction, hindi ito Night of the Living Dead. Ito ay katotohanan mula sa salita ng Diyos. Sa Roma chapter 6 verse 9, alam natin na si Kristo na muling nabuhay mula sa mga patay ay hindi na mamamatay. Ang kamatayan ay wala ng kapangyarihan sa kanya.
Gayunpaman, bagamat sinasabi din ng Biblia na talagang magkakaroon ng mga nakakatakot na mga nilalang pagsapit ng tribulation, ay walang konsepto sa Biblia na ito ay tungkol sa mga zombie. Mga kapatid, malinaw na walang zombie apocalypse, ngunit kailangan nating palaging maging handa sa kung anuman ang maaaring mangyari sa hinaharap. Ang Biblia ay nagbabala sa mga salot na darating sa mga huling araw. Hindi man zombie apocalypse ang mararanasan ng mga tao, maaaring mas matinding pangyayari pa pagsapit ng tribulation. Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter 24 verse 21, sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Dahil walang nakakaalam sa oras ng pagbabalik ng Panginoong Hesus, maaaring ang mga pandaigdigang pandemya ay patunay na tayo ay nabubuhay sa huling panahon. Para sa mga hindi nakakakilala sa Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas, ang sakit ay dapat na isang paalala na ang buhay sa mundong ito ay mahina at maaaring mawala anumang sandali. Kung gaano man kalubha ang mga pandemya, mas malala ang impyerno. Ang mga Kristiyanong tunay na nananampalataya kay Kristo ay may katiyakan ng kaligtasan at pag-asa ng kawalang hanggan dahil sa dugo ng Panginoong Hesukristo na ibinuhos sa krus para sa atin. Isang araw kapag binuhay ng Diyos ang mga patay, maliliit at dakila, iyon ay nag-aalok ng pag-asa para sa kaligtasan na walang hanggan. Iyon ang dahilan kung bakit tayo naghahanda para sa huling panahon. Wala nang kamatayan o dalamhati o pagtangis. Hindi na magkakaroon pa ng kirot sapagkat ang mga dating bagay ay lumipas na. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!